Oh, di ba?
Ay, yung sinaunang gamit nila, no?
Oo.
Picture. First time dito, picture ka.
Oh, picture, picture, Jo.
Yung mga first time. Ako babalik na ako.
Picture, picture. Sayang yan ba? Sama bike, sama bike.
Mga bike.
Sama bike para ano? Ano?
Picture tayo! Dito tayo picture!
Halika rito.
Oo. Ang Daddy GR! Ang Daddy GR, ang Kuya GR, ang Daddy Bong.
Yan oh. Okay. 1, 2.
Iuwi doon niya sa ano yan, sa Olongapo yung kanyon.
Isa pa.
<laughs> Sabi ni Kuya Jordan, picturean mo ako ng ano, sa Olongapo.
Ibang pwesto pa, ibang pwesto.
Uy, flash na pala, pwede na Kuya Jordan, pag
Yan, ito. Okay, 1, 2. Teka lang, hindi kasama yung kanyon ah. Saan yung kanyon?
kasama yung kanyon. Ha?
Okay.
Si Powder, oh, may hina.
1, 2. Yan.
Yeah.
Ikaw totoo, birthday mo eh.
Ito, birthday na birthday mo eh.
Picture ka, birthday mo eh.
Birthday ko, birthday ko. Titira niyo ang inyong gulong ha kasi marami dyan tinik.
Yan, yan. Okay, 1, 2.
Ah.
Isa pa.
Sabay, nakasalvin, nakasalvin.
Dadiretso tayo?
Oh.
O, diretso na tayo dyan, diretso.
May tubigan kaya doon?
Meron, meron, meron. Mga 10 tubigan dyan, mga mineral water.
Okay, 1, 2.
Halika na.
Okay, let's. Serbong pa.
Oh, Sir Bong.
Oh, Sir Bong.
Sir, babalik tayo, kalahati na tayo, sir.
Okay, 1, 2.
Di ba tayo nakakalahati pala?
Kalahati na yan.
Okay.
Kalahati na. Kalahati na pahinga.
Oh, si Pare Andy.
Kalahati na pahinga.
Oh, dito ako sa may uli, kanyon uli.
Wala mo na, okay. 1, 2. Okay, kanyon.
Kanyon, kanyon, kanyon.
Ito, 1, 2. Okay.
Okay, syukran, syukran. Ah.
Gas up, gas up. Pre, gas up.
Tara.
Ano ba sa atin dito sa may ano na, sa may kabayuhan? Kabayuhan na labas natin yan pagka diretso natin.
Car, car, car.
Let's go, let's go, let's go! Let's go, let's go! Stop over tayo sa Burods.
Sir, sir, sir.
Wala pa tayong ano, group picture man lamang, group picture. Kung masama tayong lahat.
Yun oh.
Babalik, babalik, babalik naman tayo dito.
Hindi na sir, diretso lang tayo dyan, nalabas natin, kabayuhan na.
Dito rin daan.
Dito ulit natin kasi malubak doon eh.
Dito tayo ba siya?
Dito daan pabalik. Hindi na tayo mag-village, babalik tayo.
Tara.
Tara, dito, di pa tayo na kayo.
Yung dulo nito, kakana tayo.
Yung may flag doon mamaya, yung malaking flag.